Masobra piso nga saka per kilowatt hour sa More Power mabatyagan na sa mga konsumidor sa Iloilo City sini nga Mayo. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Epektibo subong nga bulan, maga-reflect na sa electric bill sa mga konsumidor sang More Power and Electric Corporation sa Iloilo City ang saka nga masobra piso per kilowatt hour humalin May eighteen tubtob June twelve, twenty twenty-four. Ang mga konsumidor nga wala pa makabaton sang bill subong nga Mayo, lauman nga mangin eleven pesos and thirty-two centavos per kilowatt hour na ang bayaran nga kuryente. Suno sa More Power, ang dugang nga sukot sa kuryente amo ang pagtaas man sang presyo sang wholesale electricity spot market o kun W E S M, dugang pa ang pagnipis sang power supply base sa advisory sang N G C P.
Ang aton nga generation component sa aton bill, no? May mga may portion dira nga ginabakal ta sa aton kakontrata, no? So sa kakontrata tayo nga mga power suppliers wala sang pag uh, saka, uh, iban gani nagnubo pa, no? Tatlo na aton nga bilateral contracts, no? Ang nagdako gid nga saka ang sa W E S M.
Bangod sang saka sa presyo sang kuryente, nagalalain ang pila ka mga konsumidor. Sang una, tres mil ang ginabayaran nga electric bill ni Manang Rizzi. Suno sa iya, imposible man nga makakinot sa paggamit sang electric fan kag aircon bangod sang tuman kainit sang tiyempo.
Sakit gid eh. Grabe pa ano kay di first namon nga pagtakod sa kuryente mga tuwa lang amo nagasto, may aircon na nak bata ko kay apo umbalaan. Every two hours gina pa aircon ko ginasabis ka magtulog kay grabe gid ang puot sang init.
Panugyan sang power distributor maghimo sang pamaagi agud makakinot sa paggamit sang kuryente. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.